At upang mas mapaigting pa ang pagpapatupad ng batas trapiko sa kakalsadahan, nagkasa ng isang joint operation ng P N P Highway Patrol Group at Land Transportation Office o L T O sa Barangay Lag on, Daet, Camarines Norte. Ang report mula kay Patrolman Mark Roland Feliciano.
Isang joint operation ang ikinasa ng Highway Patrol Group Region five sa pamumuno ng kanilang Regional Chief na si Police Colonel Joel L. Mendoza sa pangunguna ni Police Major Joselito Iquila kasama ang Land Transportation Office Daet at mga kapulisan ng Daet Municipal Police Station sa pagpapatupad ng Anti-Carnapping Operation at Republic Act four one three six o Land Transportation and Traffic Code of the Philippines sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Lag on, Daet, Camarines Norte nitong nakaraang araw. Ang nasabing operasyon ay bunga ng mas pinaigting na operasyon sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad ng mga lansangan. Higit sa lahat ay mapigilan ang mga krimen na nagaganap sa mga kakalsadahan. Bilang Guardian of the Highways, mananatili ang mga operasyon sa pagpapatupad ng balik disiplina sa kalsada, anti-carnapping operation at iba pang batas trapiko.
Tayo po ay nagsagawa ng third Regional Simultaneous Law Enforcement Operation kasama ang P N P H P G and local P N P M P S para po ipatupad yung ating no registration, no travel policy na siyang ating uh, uh, pina, pinapatupad ng ating pinaka-chief ng L T O, uh, Attorney Vigor Mendoza.
Ito na may sinang-ayunan ng mga motorista sa lugar kung saan ginanap ang nasabing operasyon.
Okay naman, wala naman masasabi at maganda man yung gagawin nila para naman sa lahat.
Yung maganda po napakita ng mga S P G kasi yung mga pulis na, ay mga pulis magkasama, naghuhuli ng mga nagbabawal ang magmotor, mga walang lisensya, walang rehistro, walang helmet. Yun po, tama po ginagawa nila.
Naging matagumpay nga ang operasyon na nagresulta sa limampu't apat na violation tickets. Binubuo ito ng siyam na Traffic Operation Permit o T O P, apatnapu't apat na Traffic Citation Tickets o T C T ang naibigay sa mga pasaway na motoristang lumabag sa iba't ibang batas trapiko. Kasama na rito ang hindi pagsusuot ng helmet sa pagmumotorsiklo, hindi pagdadala ng O R C R, no plate attached at unregistered motor vehicle and motorcycle at iba pa. Samantalang dalawang sasakyan at tatlong motorsiklo ang na-impound ng P N P Highway Patrol Group. Ang mga ganitong operasyon ay hindi para magdulot ng abala, kundi para magturo at magbigay ng kaalaman sa tamang paggamit ng kalsada at pagsunod sa mga batas trapiko. Ang Highway Patrol Group ay kakampi nyo sa kalsada na patuloy na magpapatupad ng mga operasyon tungo sa misyon ng pagkakaroon ng mas ligtas at maayos na lansangan at kakalsadahan na mula sa serbisyong nagkakaisa tungo sa Bagong Pilipinas. At sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming YouTube channel at Facebook page na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor, Police Brigadier General Alan Molintas Nazaro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.